Hello mga kalakwatsa! So sa kakabrowse ko nga nakita ko nga itong post na to at nag-crave talaga ako ng sardinas. Sakto maulan ngayon, kiyomas! Pag cravings nga talaga, hindi mo papalagpasin mga kalakwatsa, di mo. At dali-dali na nga akong bumili ng sardinas at ito ang favorite kong brand ng sardinas. Kumuha na rin ako ng malunggay, ang hearty, di ba? At kamatis para sa mga nangangamatis. Charot! For the himay na nga ang person ng malunggay. At shoutout kay mama na taga-video dahil hindi ko nga mahawakan ng cellphone habang naghihimay. Ayan, for the bukas na nga ng sardinas. At yun na nga, nasira pa nga ang bukasan. May nakita kasi akong pogi eh. Charot! For the kutsilyo na nga lang tayo mga kalakwatsa para mabuksan. Buti na lang matadam. Katulad niya, matadam. Hindi ko nga alam mga kalakwatsa kung ako lang bang ganito. Pero sa tuwing nag-uulam kami ng sardinas, pinapatanggal ko talaga ang tinik ng isda para smooth kainin. Gimasen! For the gisa-gisa na nga ng bawang at sibuyas, sabay lagay ng kamatis at syempre for the sabaw para sa maulang gabi. Nilagyan ko na nga rin ng asin para sa maalat dyan, eme. Binudburan ng malunggay at syempre ang magic sarap na kasing sarap ko, charot! Hintayin nga lang kumulo ang dugo niya ng ilang minuto, este ang sabaw. At tada! Yan na nga ang finished products. Craving satisfied mga kalakwatsa. Samahan niyo ako sa aking first bite. Gimasen! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.